Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang Game seven sa pagitan ng kupunan ng Indiana Pacers kontra sa kupunan ng O K C Thunder. It's a do or die game para sa dalawang kupunan mga ropa, pero dito sa game na to, ang star ng kupunan ng Indiana Pacers na si Tyrese Haliburton ay nagtamo ng Achilles injury. Hindi maganda ang timing ng injury ni Tyrese Haliburton mga ropa dahil ito ang pinaka-importanteng game sa kanila ngayong season or maybe sa career ni Tyrese Haliburton. Sobrang gandang performance pa naman ang pinakita kagad ni Tyrese Haliburton pagbubukas nitong game. Nagtala agad siya ng tumataginting na nine points. Sobrang init ni Tyrese Haliburton mga ropa pagpasok niya dito sa Game seven na to. Yun nga lang mga ropa, nangyari ang hindi inaasahan na injury nga si Tyrese Haliburton. After naman ma-injury ni Tyrese Haliburton mga ropa, naglaban pa din naman ang kupunan ng Indiana Pacers.
Ton.
Yun nga lang mga ropa, doon sa may huli ay doon na sila gumive up at doon na nag-take over ang kupunan ng O K C Thunder. Ngayon mga ropa, isa-isa may natin ang nangyari dito sa may do or die Game seven. Ano nga ba ang ginawang diskarte ng kupunan ng O K C Thunder para talunin ang kupunan ng Indiana Pacers? Tingnan din natin mga ropa kung ano ang naging dahilan talaga kung bakit natalo ang kupunan ng Indiana Pacers dito sa may Game seven.
Pacers.
Ito ang game analysis at breakdown. Indiana Pacers versus O K C Thunder, do or die game. Ito ang last game ngayong N B A twenty twenty-five season. Simulan na natin to. Okay game. Ngayon mga ropa, dito tayo magsimula sa may unang parte ng laro. Ang may hawak ng bola dito mga ropa ay si Andrew Nembhard. At ang ginawang play nila dito mga ropa ay nagset sila ng high screen. Nagset ng screen dito si Myles Turner mga ropa sa may ibabaw. At ginamit naman ni Andrew Nembhard yan mga ropa sa may pull up ng mid-range jumper.
At
Malayo si Chet Holmgren sa kanya. At ang nakauna ng puntos dito mga ropa ay si Andrew Nembhard. Basket is good. At kung titignan nga pala natin ang ginamit na depensa dito ng kupunan ng Indiana Pacers mga ropa, naka man-to-man zone defense sila dito against sa kupunan ng O K C Thunder.
good.
Samantala mga ropa, dito sa possession na to ng O K C Thunder, maagang nagpainit dito si S G A mga ropa. Siya ang umatake dito against sa depensa ng kupunan ng Indiana Pacers. One on one yan mga ropa, pinanis ni S G A dito ang depensa ni Aaron Nesmith.
Pacers.
Take note mga ropa, si S G A ang tinanghal na Finals M V P ngayon twenty twenty-five N B A season. At dito sa unang parte ng laro mga ropa, dikitan nga lang ang laban dito mga ropa. Sobrang ganda nga ng laban doon sa may unang parte ng laro. At ang nangyaring play naman dito na ginawa ng kupunan ng Indiana Pacers mga ropa ay nag-pick and pop play sila. Ang nag-pop dito mga ropa ay si Pascal Siakam. At nung natrack na ni Andrew Nembhard ang dalawang depensa dito ng kupunan ng O K C Thunder mga ropa, agaran niyang sinwing yung bola papunta kay Pascal Siakam.
At
Open na open yan mga ropa, three-pointer para kay Pascal Siakam. Basket is good. At sinabi ko nga rin kanina mga ropa doon sa may intro ng video natin, bago ma-injury si Tyrese Haliburton ay sobrang init niya dito sa game na to. Ang nangyari dito mga ropa, tingnan naman natin ang depensa ang ginamit dito ng kupunan ng O K C Thunder. Naka man-to-man zone defense din sila dito mga ropa. Trinap nila si Myles Turner doon sa may ilalim. Yun nga lang mga ropa, na-kick out ni Myles Turner yung bola papunta kay Pascal Siakam. Swing ng bola papunta kay Tyrese Haliburton mga ropa. Tyrese Haliburton came out aggressive dito sa game na to mga ropa. Pumukol siya ng three-pointer kahit sobrang layo niyan. Still mga ropa, pumasok yan para kay Tyrese Haliburton. Basket is good ang long range bomb. At eto mga ropa, nagmintes ang tirada ni Jalen Williams dito. At dito transition offense ng kupunan ng Indiana Pacers. Ang nangyari dito mga ropa, hindi pa full establish ang depensa ng kupunan ng O K C Thunder dito sa may transition. At again mga ropa, same spot to kay Tyrese Haliburton. Aggressive nga si Tyrese Haliburton pagbubukas itong Game seven mga ropa.
Burton.
Again mga ropa, pumukol na naman siya ng three-pointer, same spot, same result para kay Tyrese Haliburton. Dalawang magkasunod na three-pointers yan mga ropa, total of six points kagad ang tinala ni Tyrese Haliburton dito sa game na to. And take note mga ropa, dahil dyan sa mga three-pointers na yan, umabante kagad ang kupunan ng Indiana Pacers, eleven to six ang score, limang puntos kagad ang kanilang kalamangan. At hindi pa dyan natatapos ang pagbulusok sa opensa ni Tyrese Haliburton mga ropa pagbubukas itong Game seven na to.
An.
Ang nangyari dito mga ropa, high screen action ulit ng kupunan ng Indiana Pacers. Pumukol na naman si Tyrese Haliburton ng three-pointer mga ropa, pero this time dito naman sa may top of the key. Mintes naman ang tirada dito ni Tyrese Haliburton mga ropa, pero nakuha ng Pacers ang offensive rebound.
Bound.
Balik ulit ng bola dito sa may top of the key three-pointer kay Tyrese Haliburton. Sinabi ko nga sa inyo mga ropa, came out aggressive si Tyrese Haliburton dito sa may Game seven na to. Another three-pointer long range bomb na naman ang kanyang pinakawalan. Pasok na naman yan para kay Tyrese Haliburton mga ropa. Take note, tumataginting na nine points kagad ang mayroon si Tyrese Haliburton pagbubukas pa lamang ng Game seven na to. Sobrang init niya sa may three-point area. Pero dahil Game seven to mga ropa, hindi nagpatinag dyan ang kupunan ng O K C Thunder sa ginagawa na yan ni Tyrese Haliburton.
Area.
Ang naghahawak ng bola dito mga ropa ay ang M V P na si S G A.
A.
Sinalubong kaagad siya ng depensa ng kupunan ng Indiana Pacers sa may ibabaw mga ropa, pero magaling talaga si S G A. At take note mga ropa, heto yung play na ginagawa ng kupunan ng O K C Thunder kahit doon sa mga past games sila against sa kupunan ng Indiana Pacers. Ang play na to mga ropa, heto aatake si S G A at pagka nagkaroon na ng collapse sa depensa ang kupunan ng Indiana Pacers, pag na-attract na ni S G A ang depensa ng kupunan ng Indiana Pacers, niya yung bola sa may three-point area mga ropa, at ang napag-kick out niya ng bola ngayon mga ropa ay walang iba kundi si Alex Caruso.
Kinikick out
Hindi naman binigo ni Alex Caruso ang magandang pasa na to ni S G A. Three-pointer basket is good para kay Alex Caruso.
So.
Hindi natin maikakaila mga ropa na si S G A talaga ang karapat-dapat na maging finals M V P dito sa serye na to mga ropa, dito sa may finals. Dahil si S G A mga ropa, bukod sa twenty-nine points na tinala niya dito sa game na to, nagtala rin siya ng tumataginting na twelve assists. Napakarami nun na siyang nagbigay ng open shot sa kanyang mga teammates mga ropa.
Mga ropa.
Sobrang importante nun. At eto na mga ropa, sa sumunod na play ng kupunan ng Indiana Pacers, eto na, dito na nangyari ang masaklap.
An.
Na-injury na dito si Tyrese Haliburton mga ropa sa five minute mark ng first quarter. Kung mapapansin natin mga ropa, all sixteen pa din ang score dito mga ropa at nine points kagad ang tinala ni Tyrese Haliburton yan sa sixteen points. Ayan, ng Indiana Pacers.
Yun nga alam.
Mga ropa, sa kasamaang palad nga ay na-injury dito si Tyrese Haliburton. Achilles injury yan mga ropa at hindi na nagbalik si Tyrese Haliburton dito sa game na to. At dahil sa pagkakatumba na ni Tyrese Haliburton mga ropa, nagkaroon ng opportunity dito ang kupunan ng O K C Thunder para mag-pass break. Nakakuha sila ng two points dyan mga ropa, basket is good. Naging masaklap nga ang pagkaka-injury na to ni Tyrese Haliburton mga ropa dahil nawalan sila ng primary guard at nawalan pa sila ng backup mga ropa.
Good.
Naging short-handed ang kupunan ng Indiana Pacers doon sa mga sumunod na minuto ng laro. After ng injury ni Tyrese Haliburton mga ropa, na-manage naman ang kupunan ng Indiana Pacers na makadikit pa rin sa score kontra sa kupunan ng O K C Thunder. Nagbuhat dito si Pascal Siakam mga ropa.
Good penetration.
Penetration ang ginawa dito ni Pascal Siakam mga ropa at dyan sa good penetration na yan, nakakuha siya ng basket and a foul. Basket is good para kay Pascal Siakam. At eto pa mga ropa, another one, harap-harapan.
Nabigyan si Pascal Siakam ng bola dito sa may mid-range. Tiniraan niya harap-harapan ng depensa dito ng koponan ng O K C Thunder. Panis ang defense niya ng O K C. Basket is good ulit para kay Pascal Siakam. At dito nga mga ropa, nagbakbakan ng dalawang koponan. Jalen Williams naman doon sa may kabila. Good penetration din ang ginawa dito ni Jalen Williams.
Against sa one
On one defense sa koponan ng Indiana Pacers mga ropa. Basket is good para kay Jalen Williams. At anong nangyari dito mga ropa, alley-oop play sana dito ng O K C Thunder papunta kay Chet Holmgren. Yun nga lang mga ropa, mintes yan. At dahil dyan nagkaroon naman ng opportunity ang koponan ng Indiana Pacers para mag-fast break transition offense. Pinasa yung bola kay Benedict Mathurin mga ropa, open open yan sa may three point area. Basket is good para kay Benedict Mathurin.
at dahil dyan mga
Ropa na panghawakan pa ng Indiana Pacers ang kalamangan, twenty-six to twenty-five ang score. Ang nangyari naman dito mga ropa, bumawi dyan ang koponan ng O K C Thunder. Simpleng give and go play ang ginawa dito ng koponan ng O K C. Bigay ni Alex Caruso ng bola papunta kay Isaiah Hartenstein. Sabay mabilis ang cut ni Alex Caruso papunta doon sa may ilalim. Tendency outcome nito mga ropa, open lane para kay Alex Caruso. What a play, what a give and go play. Easy two points by Alex Caruso. Basket is good. At si S G A mga ropa, sinolo ulit ang bola dito mga ropa. Yan naman ang strength ni S G A. Yung mga ganyang one-on-one sa may mid-range.
kaya
Ang resulta nito mga ropa, back-to-back points ang ginawa dito ng koponan ng O K C Thunder. Basket is good para kay S G A. At heto na mga ropa, ang isa sa hero para sa koponan ng Indiana Pacers dito sa game na to mga ropa, noong nawala si Tyrese Haliburton. Walang iba mga ropa kundi si T J McConnell. Nakakuha ng magandang atake dyan si T J McConnell mga ropa at nakapitalize niya ang pagkakataon na yan. Nakapagpundar din ng two points yan si T J McConnell. Basket is good, easy money.
at sinigunda
Sinundahan pa to ni Andrew Nembhard mga ropa, nakakuha din ng good penetration dyan si Andrew Nembhard. Yun nga lang mga ropa, heto sa pagkakataon na to, S G A ulit ang nagmamando ng bola. Sinabi ko nga sa inyo mga ropa, paulit-ulit na ginagamit ng koponan ng O K C Thunder tong play na to, na kung saan aatake si S G A, sabay kick out niya ng bola sa may three point area. Ang napag-kick out ng bola ngayon mga ropa ay si Lu Dort. Tumataginting na twelve assists nga ang mayroon si S G A dito sa game na to. Pasok ang three pointer dyan ni Lu Dort, courtesy sa magandang penetration na ginawa ni S G A. Basket is good. Ang naging response naman dito ng koponan ng Indiana Pacers mga ropa, umatake dito si S G A. Sinupalpal ni Pascal Siakam mga atake dito ni S G A. Burado yung tira ni S G A mga ropa. At dahil dyan sa good defense yan mga ropa, nakakuha pa ng three pointer dito ang koponan ng Indiana Pacers. Nakapitalize nila yung pagkakataon na yan mga ropa. three pointer basket is good para sa koponan ng Indiana. Pero si S G A mga ropa at ang O K C hindi talaga nagpapatalo sa pagkakataon na to.
Pero na
Siya ulit ang nagbando ng bola dito at pasa niya papunta kay Isaiah Hartenstein. Nakakuha pa ng basket and na foul dyan si Isaiah Hartenstein. At bago tuloy ang matapos ang first half na to mga ropa, Andrew Nembhard pumukol ng three pointer at dahil dyan mga ropa, pumasok ang three pointer na Andrew Nembhard. Nakuha pa ng Indiana Pacers ang kalamangan. Pagtatapos ang first half, forty-eight to forty-seven na score. Kahit nawala si Tyrese Haliburton mga ropa, nakuha pa ng Indiana Pacers ang kalamangan.
score.
Pagtatapos ang first half mga ropa, isang puntos pa ang kanilang kalamangan dito mga ropa. Yun nga lang mga ropa, pagpasok ng second half, doon na nila naramdaman ang pagkawala ni Tyrese Haliburton. Ngayon mga ropa, dito na sa may third quarter, Dito na nagkanda leche-leche ang buhay ng koponan ng Indiana Pacers. Sa pagkakataon na to mga ropa, pagbubukas pa lamang ng third quarter. Grabe ang naging tarada na to sa may three-pointer ni Lu Dort mga ropa.
Quarter.
Sobrang layo niyang three-pointer na yan at paubos na ang oras. Rainbow shot ang ginawa dyan ni Lu Dort pero pumasok ang three-pointer na yan. Basket is good para sa O K C Thunder. Agara naman nakasagot dito ang koponan ng Indiana Pacers mga ropa sa may three-pointer dito ni Pascal Siakam. Basket is good din yan. Yun nga lang mga ropa, dito sa possession na to ng koponan ng Indiana Pacers. Dito na mga ropa, dito na gumana ang pambihira at malagkit na depensa ng koponan ng O K C Thunder.
Pacers.
Nag-turnover na dito ang koponan ng Indiana Pacers. At take note mga ropa, dahil wala si Tyrese Haliburton, tumataginting na twenty-one turnovers ang ginawa dito ng Indiana Pacers dito sa may Game seven. Compare dyan sa seven turnovers lamang ng koponan ng O K C Thunder, lahat ng yun mga ropa dahil sa magandang depensa na ginawa ng koponan ng O K C Thunder dito sa may third quarter.
Seven.
At the same time mga ropa, dahil nga wala din ang kanilang primary ball handler na si Tyrese Haliburton. Nakapukol naman ng three-pointer dito si Myles Turner mga ropa. Basket is dyan para sa koponan ng Indiana Pacers. Yun nga lang mga ropa, may sagot dyan si S G A. Version niya ng three-pointer mga ropa dito sa may top of the key mga ropa. Pasok din para kay S G A. At ito pa mga ropa, another one. Good penetration na naman ang ginawa dito ni S G A. Again mga ropa, sabay kick out niya ng bola sa may three-point area. Dalawang magkasunod three-pointers ang ginawa dito ng koponan ng O K C Thunder. At syempre mga ropa, itong three-pointer na to, courtesy again sa good penetration na to ni S G A. At heto mga ropa, ang hero nga para sa Indiana Pacers nung nawala si Tyrese Haliburton ay si T J McConnell.
A.
Dalawang magkasunod na puntos ang ginawa dito ni T J McConnell mga ropa. Good moves ang pinakita dyan ni T J McConnell. Yun nga lang, sumagot dito ang O K C Thunder. Pick and roll play naman dito ni S G A. Papunta naman kay Chet Holmgren. Slam dunk ang ginawa dyan ni Chet Holmgren. Basket. At again mga ropa, T J McConnell ayaw pa rin magpaawat.
Is good.
Dalawang magkasunod na puntos at basket na naman ang kanyang ginawa sa pagkakataon na to. Straight eight points nga ang kanyang ginawa dito sa may third quarter mga ropa para bigyan buhay ang koponan ng Indiana Pacers. Yun nga lang mga ropa, dito sa may third quarter, mas lumamang dito ang koponan ng O K C Thunder dahil nakakapukol sila ng mga three-pointers dito katulad nito, basket is good. At ang mga turnovers din kasi ng koponan ng Indiana Pacers mga ropa ay naipon dito sa may third quarter dahil din sa mahigpit na depensa na ginagawa ng koponan ng O K C Thunder.
Good yan.
Kaya sila lumamang dito sa may third quarter. Kung kaya't sa scenario nito mga ropa, naging seventy-five to sixty-six ang score. Umabot sa nine points ang kalamangan ng O K C Thunder dito sa may third quarter. At hindi pa dyan natatapos yan mga ropa dahil si Jalen Williams, ang gandang move ang ginawa dito, dire-diretso siya papunta doon sa may ring. two points para kay Jalen Williams, basket is good. At after pa nito mga ropa, S G A harap-harapan again. Same spot na naman sa may three point area.
Basket is
Good ulit yan para kay S G A mga ropa, three pointer long range bomb. At ito mga ropa, another good defense na naman ang ginawa dito ng koponan ng O K C Thunder. At dahil din sa good defense yan mga ropa, yung play na naman ni S G A dito mga ropa na kung saan aatake siya sabay kick out ng bola sa may three point area, ginawa na naman nila dito mga ropa at naging successful na naman yan.
again.
three pointer para sa O K C Thunder, basket is good. At sa pagkakataon na to mga ropa, umabot ang score ninety to sixty-eight, umabot sa twenty-two points ang kalamangan ng koponan ng O K C Thunder dito sa may game na to.
At
Eventually mga ropa, hindi na nakahabol dyan ang koponan ng Indiana Pacers. Maraming turnover sa kanila dito sa game na to mga ropa, twenty-one turnovers yon na nagpatalo sa kanila. Naramdaman nila ang pagkawala ni Tyrese Haliburton doon sa may second half. Maganda ang naging flow ng opensa ng O K C Thunder mga ropa, hindi nasabayan niya ng koponan ng Indiana Pacers Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo sa Game seven Finals na to? N B A twenty twenty-five season is signing out. Champion ng koponan ng O K C Thunder. Props sa kanila. Congrats sa O K C Thunder. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng opinion. Magkwentuhan tayo.